Uh, meron pa rin mga nararamdaman ano, ng mga aftershock. In fact, as of yung, yung yesterday, ito na datos na umaabot na sa mahigit yata, sabi ng PHIVOLCS, seven hundred aftershocks na ang, ang naitala. No?
Hmm.
Kaya kumbaga sa ating mga kababayan, hirap pa na hindi pa po talaga na uh, pumasok sa mga struktura, even if uh, yung ating mga uh, debris clearing, uh, safety and security na mga teams ay, ay nag-a-assess na po ng mga infrastruktura.
Mhm.
Pero again, we, we still recommend no, na mas maigi pa rin na uh, evacuated pa rin yung ating mga kababayan.
Mm. Sir Junie, patuloy bang nadadagdagan yung mga dinadala na sugatan?
Kung may nakikita pa po tayo na na-trap doon sa
O may oo, na-trap,
Yeah.
mga gumuho?
meron o ongoing pa ba yung
O, tuloy na po ba? Kasi alam ko, uh, Sir Junie, kagabi po ay nasuspend muna ano, itong paghahanap natin, no, itong ser- uh, search.
Mhm.
Pero ngayon po ba nagpapatuloy na ito sa mga oras na ito?
Bagamat patuloy na nag, uh, kumbaga nag, naghahanap, pero wala pa kasi nang naiuulat na missing.
Mhm.
Kumbaga wala pa tayong makahanap na nagsasabing nawawala.
Hmm.
No? But then again, uh, we have more than enough teams uh, who are uh, conducting those uh, operations. No? Pero at the same time, no, yung tinutugunan talaga natin na ay yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan na nag-evacuate mula dun sa kanilang mga kabahayan.
Mhm.
Ganun din siyempre yung mga injured ayan dito.
Mm.
So, uh, yung kanilang medical assistance at saka uh, mga pangangailangan din po no, in terms of food and, and food items. Yun yun po yung tinutugunan ng ating uh, mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan.